Bakit kaya? Oo.
May sis. May sis yung daddy niya.
<laughs> Ay.
Sis ba yun o utong?
Baka po utong.
Ano dikit?
Umakyat daw doon yung monkey, sabi niya.
Bakit kaya kailangan kaya naman? Ano? Ano kaya pinapakain niya?
Ayun po sa baba. Saging.
Naya, maiwan ka na lang dito kay monkey. Gusto mo? Ha?
Gusto mo maiwan ka dito kay Monkey?
Dito ka na lang kay monkey.
Wag na, ayoko na dito sa
Bakit kaya?
<laughs> Wag na, ayaw ko na dito <laughs> kay monkey.
<laughs> Huwag na, ayaw na dito. Tignan mo si Monkey, oh. Tinitignan ko. Oh.
Ano ginagawa ni Monkey?
Ang ginagawa ni
Nayel. Kamusta po? Anong tinitingnan mo naman dyan? Si ate tinitingnan yung monkey. Ikaw naman taas nakatingin.
Asan yung monkey?
Ha? Sa taas ka naman anak nakatingin.
Tignan mo si Monkey, oh. Patingin.
Ano orangutan?
<laughs> Busit kaya. Tinitingnan nga ni Naya si monkey eh. <laughs> Ah, monkey. Nasa zoo tayo.